For today's video guys, ay ipapakita ko sa inyo ang aming repossess unit dito na sa sobrang vintage look ay pwede nang i-display sa museum. Well, maybe sa labas ng museum. Napabisita na ba kayo sa branch namin? Ito nga pala ang Biker's Pad General Trias. At malamang kung napabisita na kayo dito ay nakita nyo na rin itong repossess unit namin. Sobrang takaw pansin nito guys. Ito ang repossess unit namin na T V S X L one hundred Premium. Kita nyo naman guys, kalawang na may konting motor. Maski nung napabisita sa amin yung vlogger mechanic na si Kalikotista, ay nakita niya rin itong repo unit namin. Kaya nga at naipost niya rin ito sa page niya. Tetano look yan, idol.
In Rust we trust. Angas, World War Two concept.
Kalakal na ba natin yan?
Vintage motor yan, Boss Kalikotista. Sana ma-restore pa.
So anong tingin nyo guys? Pang museum ba to o pang junk shop? Bale ito guys, one hundred c c scooter siya na naka chain drive. Yung look niya para siyang P G one ng Yamaha. Pero syempre mas naunang model to doon. So klaruhin ko lang guys, sa repossess unit ito. Meaning nahatak namin ito sa dating may-ari kasi hindi na nahulugan. At ibebenta ulit namin to sa mga interesado na customer. So nahulugan na ito ng mga ilang taon ng may-ari, kaso nga lang hindi niya na kayang hulugan at napabayaan niya na rin yung motor. So plinano daw ng dating may-ari nito na palitan yung kulay, kaso sa kasamaang palad ay hindi na natuloy at napabayaan na lang. Kaya yan, naging kalawang na yung fairings niya. Kita nyo naman guys, so yung sinapit nitong motor na to sa dating may-ari. Well, may mga pinalitan din naman siya dito sa motor na to, kagaya na lang nitong gulong, nitong switch niya sa left na naka-carbon look na at M D L ready. Nilagyan niya rin ng headlight grill para sa mas classic na look. At yung hand grip nga pala guys, pinalitan niya rin. Nung una ko talagang nakita to, hindi ko mawari kung pangbenta pa ba to o pang junk shop na. Mukha talaga siyang kalawang na may konting motor. Nung nahatak daw nila to ay umaandar pa to. Pero never ko pang nakita na umandar to. At yan nga, dahil sa effort ng kasama natin na si Ed ay napaandar niya to.
Sa wakas, nabuhayan. Talagang may pag-asa pa tong motor na to na muling ma-restore. Ayan nga, running condition na siya. Ayan guys, so pati kadena niya may kalawang na rin, tsaka yung sprocket. So sa mga mahilig mag-restore ng motor dyan, baka interested kayo dito. Maganda rin itong gawing project bike. So yun, running condition naman siya guys, at may O R C R naman to. Ang book value nga pala nito guys ay eight K na lang. Kala nyo one K na lang no? eight K pa yan mga guys kasi naluma lang naman siya dahil napabayaan ng dating may-ari. So nakadepende rin kasi kung magkano na lang ang balanse ng dating may-ari. So ayan guys, sa mga interesado sa motor na to, bisita na kayo dito sa amin sa Biker's Pad General Trias. Nasa caption yung address at Google Map link ng aming shop. Bilhin nyo na to, baka maunahan pa kayo ng iba. Ganda pa naman ito, kalawang na may konting motor. Ayan nga guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits tayo sa mga susunod ko pa na videos. Thank you for watching. Like and share for more Cambanatics videos.